Habang patuloy na tumatakbo si Lin Xin, bigla niyang naisip na halos nababali na ang kanyang mga buto sa sobrang pagsusumikap. Sinabi niya sa kanyang sarili na huwag niyang masyadong pilitin ang kanyang katawan at mas mabuting umalis na lang muna siya roon. Kasabay nito, bigla ring sumagi sa kanyang isip ang sinabi noon ni Shen Aodong na paano niya nagawa iyon gayong ang bagay na iyon ay may bigat na isang daan at pitumpung kilo. Dahil dito, napagtanto ni Lin Xin na ano nga ba ang ibig sabihin ng kasalukuyan niyang lakas na nasa antas singko. Naging mausisa siya at naisip na mas mabuting alamin ito sa gym kinabukasan. Kinaumagahan, agad siyang nagtungo sa gym upang subukan kung gaano na nga ba siya kalakas. Pagpasok niya, napansin niyang kakaunti lamang ang tao sa loob, ngunit masigla silang nag-eehersisyo. May dalawang tao siyang nakita na patuloy na tumatakbo upang palakasin ang kanilang stamina. Sa gilid naman ay dalawa pang lalaki na seryosong nagbubuhat ng mga barbell. Dahil dito, hindi naiwasang maisip ni Lin Xin na napakaraming tao ang nagwo-workout ng maaga pa lang ng umaga at para sa kanya ay nakakamangha iyon. Ngunit sabay rin yun ay napansin niya ang hubog ng katawan ng isang babae, dahilan para mamula ang kanyang mukha at bahagyang mataranta. Habang pinagmamasdan pa niya ang paligid, biglang may isang lalaki ang lumapit mula sa kanyang likuran at bigla siyang tinanong, na para bang nais mang-asar, kung maganda raw ang kanyang nakikita. Dahil sa biglaan, hindi napigil ang magtaka ni Lin Xin sa lalaking ito. Nakapamewang at nakakurba ang mga braso ng lalaki habang idinagdag pa nito na matutulungan daw niya si Lin Xin na makuha ang babae. Naguluhan si Lin Xin at agad niyang sinabi na nagkataon lamang na tumingin siya at wala siyang ibang intensyon. Ngunit natawa lang ang lalaki at walang pakundangan niyang sinabi na pare-pareho lang silang mga lalaki kaya wala nang kailangang itago. Dagdag pa niya, hindi naman niya sinasabi na lapitan agad at hingin ang WeChat ng babae. Sa halip, ipinakita pa niya ang laki ng kanyang mga muscle, hinawakan si Lin Xin sa balikat at mariing sinabi na sa kasalukuyang anyo nito, hinding-hindi ibibigay ng babae ang kanyang contact. Ayon pa sa kanya, hindi gusto ng mga babae sa gym ang mahihinang lalaki, kaya't kailangan daw na maging tulad niya. Nabigla si Lin Xin sa mga sinasabi ng lalaki at hindi na lang siya nakapagsalita. Pagkatapos ng kanyang pagyayabang, ipinakilala ng lalaki ang sarili at sinabi niyang siya raw si Wei Long, ang nangungunang personal trainer ng Will's Gym. Ipinaalam niya kay Lin Xin na may magandang balita siya, maaari siyang gumawa ng isang programang magpapatibay ng katawan at makakapagpatubo ng malalaking muscle sa loob lamang ng tatlong buwan.
Ang kapalit lang ay walong libong yuan. Ngunit agad siyang tinanggihan ni Lin Xin at nagpasalamat na lamang siya sa magandang alok. Hindi pa rin sumuko si Wei Long at sinabing huwag munang agad tumanggi dahil maaari naman niyang bigyan si Lin Xin ng dalawang libreng pagsasanay bilang subok, at pagkatapos nito ay saka na siya magdesisyon. Ngunit muling tumanggi si Lin Xin at ipinaliwanag na naroon lang siya upang gamitin ang mga kagamitan ng gym. Nang makita ni Wei Long na hindi niya kayang kumbansihin si Lin Xin, agad na siyang tumalikod at nagpaalam na may klase pa siyang ituturo kaya hindi na niya ito iistorbahin. Dagdag pa niya na kung sakaling magbago ang isip ni Lin Xin, maaari siyang lapitan anumang oras. Sa isip ni Wei Long, nakaramdam siya ng paghamak at itinuring si Lin Xin na isang kawawang tao na walang kakayahang magbayad para sa personal na pagsasanay, ngunit pilit pa ring nagpupunta sa gym kahit mahina at walang laban. Makalipas ang ilang sandali, dumiretso si Lin Xin sa isang leg machine, ngunit bigla niyang naisip na hindi niya alam kung paano ito gamitin. Dahil dito, napapakamot na lang siya sa kanyang ulo sa inis at pagkalito. Sa sandaling iyon, napansin niya ang isang babae at agad siyang nagtanong kung alam ba nito kung paano gamitin ang makina. Lumapit ang babae at inayos para sa kanya ang leg machine. Ipinaliwanag nito na tinatawag itong leg press machine, kailangan daw umupo siya rito, itulak gamit ang kanyang mga paa ang pedal, at ang mga pin sa magkabilang gilid ang nagkokontrol dito. Sa narinig, napakamot na lamang ng ulo si Lin Xin at sinabing naiintindihan na niya. Agad din siyang nagpasalamat sa babae dahil sa tulong nito. Ngunit sa mismong sandaling iyon, biglang nag-activate ang kanyang sistema. Ipinahayag nito na nakatuklas ito ng isang babaeng may mataas na antas ng atraksyon. Inilunsad nito ang counterattack mission. Lumabas ang status window ng babae. Pangalan, Shi Luobing. Edad, dalawampu't apat. Taas, one hundred sixty-seven centimeters. Timbang, apatnapu't siyam na kilo. Ipinahayag ng sistema na kapag ang antas ng pabor ng babae para sa host ay lumampas sa siyamnapung porsyento, sampung porsyento ng lahat ng ginastos na ginto sa counterattack ay maibabalik bilang personal na yaman ng host. At kung aabot sa isandaang porsyento, magbabago ang pagkakakilanlan at ang relasyon ng host at target ay mag-iiba. Ngayon, ang kasalukuyang antas ng pabor ni Shi Luobing kay Lin Xin ay nasa zero porsyento pa lamang. Sa nakita, sobrang nagulat si Lin Xin at sa kanyang isipan ay nasambit niya na kamangha-mangha ang kanyang sistema.
Hindi siya mapigil ang magtanong dito kung paano nito nagawang matukoy si Shi Luobing kahit nakasombrero at may suot pang maskara. Naisip pa niya kung may kakayahan ba itong parang x-ray vision. Ngunit agad namang ipinaliwanag ng sistema na basta nasa malapitan, kaya nitong tukuyin, pati na rin kung sumailalim sa plastic surgery ang isang tao. Lalong humanga si Lin Xin sa kanyang sistema sa sobrang galing nito. Pagkatapos ayusin ng babae ang makina, agad namang kinuha ni Lin Xin ang mga pabigat at inilagay iyon sa leg press. Buo ang loob niyang sinabi na susubukan niyang buhatin kaagad ang pinakamabigat na timbang. Sa nakita ni Shi Luobing, sobrang nabigla siya dahil hindi basta-basta ang bigat na iyon. Kaya habang papalayo siya matapos tulungan si Lin Xin, naisip niya sa kanyang sarili na baguhan pa lang ito at walang ideya kung gaano kabigat ang anim na raang kilo. Subalit, madali lamang itong naiangat ni Lin Xin, para bang papel lang ang kanyang binubuhat. Nasaksihan ito ng ilang lalaki sa paligid at hindi nila napigil ang mabigla at mamangha sa lakas na ipinapakita ni Lin Xin. Makalipas ang ilang sandali, nakarating na rin si Shi Luobing sa isang silid. Pagpasok niya, agad niyang binati ng magandang umaga ang kanyang personal trainer na si Wei Long. Nang makita siya nito, agad siyang pinaalalahanan na magsimula muna sa warm-up. Agad na inalis ni Shi Luobing ang kanyang suot na sombrero at face mask at isinabit ang mga ito sa sabitan. Sunod ay inayos niya ang kanyang damit upang maging mas komportable bago siya magsimula. Habang pinagmamasdan siya mula sa likuran, hindi napigilan ni Wei Long ang mapaisip at humanga. Sa kanyang isipan, napatanong siya kung bakit napakaganda nito at inisip pa na baka isa itong sikat na artista dahil kanina'y nakatago ang mukha nito sa sombrero at maskara. Pagkatapos magayos, agad nagsimula si Shi Luobing ng kanyang warm-up at sinimulan ng isang squat. Habang pinagmamasdan siya, sinabi ni Wei Long na hindi masama ang ginagawa niya, ngunit mas mabuti raw kung medyo mas ibababa pa niya ito. Kasabay nito, mabilis siyang lumapit sa likuran ni Shi Luobing at mariin pang idinagdag na dapat niya ring itulak pa atras ang kanyang balakang at tanungin kung nararamdaman na nito ang muscle na gumagana. Sa biglaang paglapit at halos pagdikit sa kanya, sobrang nabigla si Shi Luobing. Subalit pinili niya na huwag muna itong pansinin at nagpatuloy sa panibagong ehersisyo. Ngunit hindi pa rin siya tinigilan ni Wei Long. Habang nakangiti, sinabi nito na dapat siyang mas mag-relax at siya na mismo ang tutulong para i-stretch siya. Dito na hindi nakapagpigil si Shi Luobing dahil malinaw na alam niyang binabastos na siya. Agad siyang tumayo at malakas na tinanong ang kanyang personal trainer kung hindi ba sobra ang mga galaw na ipinapagawa nito. Ngunit ngumiti lamang si Wei Long at mariing sinabi na wala siyang masamang intensyon at nakatuon lang siya sa tamang warm-up.
Tinangka pa niyang ipagtanggol ang sarili at inakusahan si Shi Luobing na siya pa ang nagdududa. Ngunit buong seryosong sinabi ni Shi Luobing na kung ganoon din ang magiging takbo ng kanyang training, mas mabuti na bigyan na lang siya ng ibang routine. Ipinaliwanag pa niya na hindi siya komportable sa masyadong pisikal na contact sa ibang tao. Sa narinig, agad na kinabahan si Wei Long at mabilis na nagsabi na ayos lang, papalitan na lamang niya ang ehersisyo. Subalit sa kanyang isipan, may galit at panghihinayang siyang naramdaman, iniisip na kailangan niyang pahirapan palalo si Shi Luobing sa susunod. Makalipas ang ilang sandali, sinimulan na ni Wei Long ang pagsasanay ni Shi Luobing. Malakas siyang pumalakpak habang sinasabayan ang bawat jumping jack ng babae at inutusan siyang magpatuloy lamang. Pagkatapos ng jumping jack, agad niya itong pinag-push up at malakas na sinabi na huwag itong titigil. Habang patuloy sa pag-eehersisyo si Shi Luobing, mariing inutusan siya ni Wei Long na isang minuto ng jumping jacks, isang minuto ng burpees, at kasunod nito ay isang minuto ng alternating lunges. Paulit-ulit niyang sinasabi, sige pa, sige pa, isa pang set. Kaya naman agad na ipinagpatuloy ni Shi Luobing ang huling ehersisyo, bagamat ramdam na ramdam niya ang matinding pagod sa kanyang katawan. Matapos ang ilang sandali, halos hingal na hingal na siya. Kaya't sinabi niya kay Wei Long na parang sobra naman ang tindi ng kanyang pinapagawa, at hindi ba mas mainam na gawin ito ng dahan-dahan. Ngunit matatag ang sagot ni Wei Long habang nakapamewang at nakakuros ang mga braso. Sinabi niya na binayaran siya ni Shi Luobing para sa klase kaya kailangan niyang maging responsable. Kung hindi raw magiging mabisa ang resulta, masasayang ang pera at pati na rin ang reputasyon niya bilang isang nangungunang personal trainer ay maaapektuhan. Dagdag pa niya, ang mga klase sa fitness ay talagang mabibigat. Kung hindi raw niya kayang gawin ang mga iyon, paano siya matutulungan? Dahil sa narinig, kahit hingal na hingal, mariing sinabi ni Shi Luobing na tigilan na ang pagsasalita at ituloy lang ang pagsasanay. Kaya't wala siyang nagawa kundi ipagpatuloy ang kanyang ehersisyo. Habang ginagawa niya ito, sa kanyang isipan ay naalala niya ang kanyang pinagdaraanan, hindi ito simpleng pagod lamang. Naalala niya kung paanong dalawang taon siyang isinantabi ng kumpanya, at ngayong nabigyan siya ng papel sa isang online na pelikula, kailangan niyang gampanan iyon na may pinakamagandang pangangatawan. Samantala, habang pinagmamasdan ni Wei Long ang pagod na pagod na si Shi Luobing, naglalaro ang masasamang isipin sa kanyang isipan. Iniisip niya na sobrang nanghihina na ito at halos hindi na makayanan ang mga kilos na ipinapagawa.
Kahit pa isang babaeng personal trainer, mapapagod din sa ganoong klase ng set. Sa halip na humanga, naramdaman niyang naiinis siya. At sa kanyang isip, sinabi pa niya na napakaganda ng hubog ng katawan nito, isang bihirang pagkakataon na halos isang beses lamang sa isang taon niya nararanasan na makatagpo ng estudyanteng ganoon ang kalidad. Sa isip-isip niya, isa itong maliit na tupa na handa na niyang kainin. Ngunit sa mismong sandaling iyon, biglang nawala ng malay si Shi Luobing. Dahil sa matinding pagod, tuluyan siyang hinimatay. Agad na kinabahan si Wei Long at napagtanto niya na naubusan ng lakas at stamina ang dalagang ito kaya nawalan ito ng malay. Agad na lumapit si Wei Long kay Shi Luobing at mabilis niya itong inalog para gisingin. Sa labas naman, nakita ni Lin Xin ang nangyayari at nagulat siya, dahil doon niya napagtanto na ang babaeng iyon ang mismong kasama niyang nakatali sa kontratang misyon para sa kanilang counterattack. Dahil dito, mabilis siyang pumasok sa private room at agad na nagtanong kung ano ang problema sa babae. Galit na itinuro ni Wei Long si Lin Xin at mariing ibinulalas na iyon ay isang pribadong silid pagsasanay at wala siyang karapatang makialam, kaya pinapaalis niya ito. Ngunit hindi siya pinansin ni Lin Xin at mabilis na lumapit kay Shi Luobing. Agad niyang kinapa ang pulso nito at mariing sinabi na himatayan man ito, sino ba ang may pakialam kung private training room iyon, ang mas mahalaga ay ang buhay ng babae. Ngunit agad siyang itinulak ni Wei Long at mariin nitong sinabi na umalis siya sa tabi dahil siya mismo ang gagawa ng C P R. Subalit malakas na sinigawan lamang siya ni Lin Xin, ipinaalala niya kay Wei Long na masyado pang mabilis ang tibok ng puso ng babae at humihinga pa ito. Kung gagawin niya ang C P R sa ganitong kalagayan, wala ba siyang kahit kaunting common sense? Sa labas ng silid, nagsimulang magbulungan ang mga tao. Samantala, lalo namang nena si Wei Long sa panghihimasok ni Lin Xin sa ginagawa niya. Sa sandaling iyon, biglang nag-twitch si Shi Luobing at nagsimulang manginig ang buong katawan nito. Nang makita iyon ni Wei Long, labis siyang kinabahan at napamura na lang, dahil hindi niya maunawaan kung bakit nagkakaganito, samantalang isa lamang itong ordinaryong workout. Sa labas, agad na sinabi ng isang babae sa kanyang mga kasama na kailangan na nilang tumawag ng ambulansya. Ngunit hindi na natiis ni Lin Xin ang paghihirap na nakikita niya kay Shi Luobing. Nilapitan niya agad ang babae at habang hawak ang magkabilang braso nito, sumagi sa kanyang isip na aabutin pa ng labing limang minuto bago makarating ang ambulansya, at baka huli na ang lahat kapag dumating pa iyon. Sa matinding pag-aalala, agad niyang tinawag ang kanyang sistema sa kanyang isipan at ipinaalam dito na pipili na siya ng kasanayan.
Kaagad namang sumagot ang sistema at sinabi sa kanya na bilang host, maaari siyang pumili ng anumang kasanayan mula antas S-level hanggang C-level, at tinanong kung nais ba niyang silipin muna ang aklatan ng mga kasanayan. Ngunit mariing iginiit ni Lin Xin na ibigay sa kanya ang kasanayang makapagliligtas sa babae ngayon din. Dahil doon, kusa nang pinili ng sistema ang kasanayan na pagkadalubhasa sa tradisyonal na medisinang Chino at agad itong nag-activate. Biglang nakaramdam si Lin Xin ng kakaibang lakas na dumadaloy sa kanyang katawan. Sunod-sunod na bumuhos ang napakaraming kaalaman sa kanyang isipan kaya napahawak siya sa kanyang ulo dahil sa matinding sakit. Pagkatapos ng proseso, kumislap ng kulay dilaw ang kanyang mga mata bilang patunay na nakamtan na niya ang bagong kasanayan. Pagtingin niya kay Shi Luobing, agad niyang nakita ang ugat ng problema. Naisip niya na ang dalisay na yang energy ay hindi umaakyat, bumabagsak ang puwersa ng buhay, at ang dugo at espiritu nito ay kulang sa nutrisyon. Hindi na siya nagdalawang isip at sinimulan na ang pagpapagaling. Una niyang tinarget ang Baijiang Acupoint, sunod ang Wuyuan Acupoint, at huli ay ang Carnal Acupoint. Nang masilayan ang ginagawa ni Lin Xin, nagtatakang napatanong ang isang babae kung ano ang kanyang ginagawa. Ang katabi naman nito ay ipinaliwanag na mukhang pinipisil ni Lin Xin ang ilang acupuncture points at sinusubukan niyang iligtas ang babae. Ngunit sa marinig iyon, nag-alinlangan ang babae at sinabing baka hindi gumana ang ginagawa ni Lin Xin, dahil masyado pa itong bata at hindi naman mukhang bihasang doktor ng tradisyonal na medisina. Nag-aalala siyang baka mas lalo lang nitong mapinsala si Shi Luobing. Ngunit matapos gawin ni Lin Xin ang lahat ng kailangan, unti-unting nagmulat ng mata si Shi Luobing at dahan-daang nawala ang panginginig ng kanyang buong katawan. Sa nasaksihan ni Wei Long, labis siyang nabigla at hindi makapaniwala na naayos ni Lin Xin ang sitwasyon. Agad namang inalalayan ni Lin Xin si Shi Luobing at nakangiti pa niyang sinabi rito na hindi ito dapat basta nakahandusay, at tutulungan niya itong umupo na nakasandal sa pader. Matapos niyang maitayo si Shi Luobing, agad namang nagsipasok ang mga tao sa loob ng private room upang batiin si Lin Xin sa kanyang kahangahangang pagligtas sa babae. Sa sandaling iyon, tahimik na lumayo muna si Wei Long sa eksena. Habang nakatayo sina Lin Xin, isa sa mga lalaking nakasuot ng dilaw ay humanga at nakangiting nagsabi na napakagaling niya. Hindi raw niya inasahan na ang isang taong ganoon kabata ay isa ng bihasa. Nang makita niyang nanginginig si Shi Luobing kanina, inakala na niyang wala na itong pag-asa. Isa pang lalaki ang nagbigay ng thumbs up kay Lin Xin at masiglang sinabi na astig siya, parang isang tunay na nakatatandang kapatid. Dagdag pa ng isa pa, ang ganoong klaseng kabayanihan ay siguradong maguguluhan ang mga balita.
Masayang nagpasalamat si Lin Xin sa mga papuri, ngunit agad din niyang pinaalalahanan ang lahat na huwag magsiksikan sa paligid ng babae, dahil mas kailangan nito ng sariwang hangin. Matapos noon, dinala niya agad si Shi Luobing sa gilid at maayos na pinaupo. Habang nanghihina pa, mahina niyang tinanong si Lin Xin kung siya ba ang nagligtas sa kanya, kasabay nito ang taos-pusong pasasalamat. Sa mismong sandaling iyon, tumaas ng labing limang porsyento ang pabor-abilidad ni Shi Luobing kay Lin Xin. Habang nakaharap dito, seryosong sinabi ni Lin Xin na ang sobrang bilis ng tibok ng puso ang pangunahing dahilan kung bakit ito nawala ng malay. Itinanong din niya kung nagsagawa ba ito ng matinding ehersisyo bago mangyari iyon. Agad namang umamin si Shi Luobing na tama siya, at dagdag pa nito, sinabi raw ng kanilang trainer na epektibo ang ganoong uri ng workout. Sa narinig, labis na nainis si Lin Xin at mariin niyang sinabi na bilang isang trainer, dapat ay alam kung anong antas ng ehersisyo ang nararapat para sa pisikal na kondisyon ng kanyang trainee. Ang pagpapagawa ng higit pa sa limitasyon nito, aksidente man o sinasadya, ay hindi dapat nangyari. Dahil dito, isang lalaki ang napausal na hindi ba't si Wei Long ang itinuturing na pinakamagaling na trainer. Paano siya nagkaroon ng ganoong kalaking pagkakamali? Sambit naman ng babaeng katabi na kanina pa raw ito gustong magkapor kahit wala sa tamang kondisyon ang babae. Paano raw naging trainer ang isang taong wala man lang batayang kaalaman sa medisina? Sa mga naririnig, hindi na napigilan ni Wei Long na mapamura sa kanyang isipan dahil nakataya na ang kanyang reputasyon. Agad siyang lumapit kay Lin Xin at mayabang na ipinaalala dito kung paano siya naglakas loob na questionin ang kanyang propesyon. Ipinagyabang niya na mayroon siyang Advanced Fitness Trainer Certification. Kasunod nito, itinuro pa niya si Lin Xin at malakas na ibinulalas na wala naman itong kahit anong kwalifikasyon, at hindi ito doktor. Ang nangyari raw kay Shi Luobing ay dahil lamang sa nakatagong problema sa kalusugan, at kusa lang itong nagising paglaon. Sadyang sinuwerte lang si Lin Xin, at ngayon ay pinapalabas na tila malaking bagay ang kanyang ginawa. Agad namang lumapit si Shi Luobing kay Lin Xin at mariing sinabi na huwag na itong makipagtalo sa ganitong klase ng tao. Idinagdag pa niya na aayusin na lang niya sa front desk na kanselahin ang klase at ibalik kaagad ang kanilang bayad. Kasabay nito, nagsimula na silang maglakad palabas. Ngunit hindi papayag si Wei Long at malakas niyang sigaw ay huwag daw silang basta-basta aalis matapos sirain ang kanyang reputasyon.
Hindi raw iyon ganoon kadali. Mabilis siyang sumunod sa likuran ni na Lin Xin at Shi Luobing at mayabang pang idinagdag na hinahamon niya si Lin Xin. Ayon sa kanya, iyon lamang ang tanging paraan para maibalik ang kanyang dangal. Kung tatanggi siya, huwag na raw itong babalik muli sa Will's Gym. Sa pagkakataong iyon, hinarap siya ni Lin Xin na may nakakalukong ngiti at agad na tinanggap ang hamon. Sa kanyang isipan, wala siyang pakialam kung makabalik pa siya o hindi sa gym na ito. Ang totoo, ang matagal na niyang iniisip ay ang makahanap ng dahilan para durugan si Wei Long. Makalipas ang ilang sandali, naroon na si Lin Xin sa loob ng boxing stage. Kalmado lamang siyang nakatayo habang si Shi Luobing ay kinakabahan para sa kanya. Sa magiging laban ng dalawa, nag-umpukan ang napakaraming tao upang saksihan ang inaasahang magandang bakbakan. Isa sa mga lalaking nakasuot ng asul ang napailing at nagsabi na tila ba sinusubukan ni Lin Xin ang kanyang kapalaran. Paano raw nagawa ng isang payat na lalaki na hamunin si Wei Long, para bang naghahangad ito ng kamatayan? Dagdag pa niya, si Wei Long ay hindi lamang isang simpleng personal trainer na puro laman ang katawan. Agad namang nagtanong ang katabi niyang lalaking nakasuot ng berde kung mayroon pa bang ibang pagkakakilanlan si Trainer Wei Long. Doon niya narinig ang kwento, si Wei Long ay dating tatlong beses na kampiyon sa mga underground boxing match sa Yanjiang City. Kahit matagal na siyang tumigil sa illegal na laban at dalawang taon nang nagtatrabaho bilang personal trainer, hindi siya nakaligtaang mag-ensayo araw-araw. Ang kanyang pinapraktis, ayon sa balita, ay pawang mga suntok na nakamamatay. Agad na tinanong ni Wei Long si Lin Xin kung nais ba nitong magsuot ng boxing gloves. Ngunit nakangiting sinabi ni Lin Xin na hindi na niya kailangan iyon, dahil hindi naman siya sanay na gumamit ng ganoong kagamitan. Sa narinig, hindi napigilan ng lalaking nakasuot ng dilaw na mapatawa. Mayabang niyang sambit na ang payat na lalaki ay para bang humahakbang na sa kanyang kamatayan. Kasunod nito, nagsimula na ang matinding laban. Mabilis na sumugod si Wei Long gamit ang kanyang kaalaman sa boxing, at buong lakas na pinakawala ng suntok nang makalapit siya kay Lin Xin, na tila ba nais niya itong agad pabagsakin. Ngunit sa isang iglap lamang, madali itong naiwasan ni Lin Xin. Habang patuloy siyang umiiwas sa mga suntok, napaisip si Lin Xin na napakabilis ng galaw ng kalaban. Ngunit napansin din niya na may saklaw at limitasyon ang mga ito, dahilan upang mas madali niyang mailagan. Gayunpaman, nang lumapit ang mga jab na maliit at mabilis, naisip niya na kung hindi dahil sa kanyang antas limang agility, tiyak na hindi niya ito naiwasan.
Sa sunod na sandali, agad niyang iniharang ang kanyang kamay upang hindi siya direktang matamaan sa dibdib. At dito niya napagtanto, ang taong ito ay tiyak na hindi isang ordinaryong personal trainer lamang. Samantala, masayang ngumiti si Wei Long, puno ng yabang, at mariing ibinulalas na iyon na ang magiging pamamaalam ni Lin Xin. Ngunit biglang nagulat si Lin Xin nang maramdaman niya ang kakaibang pagbabago ng aura ni Wei Long. Kaagad siyang naging alerto at itinaas ang kanyang mga braso upang harangan ang kanyang mukha, dahil sunod-sunod na malalakas na suntok ang mabilis na dumating mula kay Wei Long.